For a positive change within the association, to make it forever strong
So, kumusta po kayo, te? Okay. Bale, uh, so ito si Ate, si Ate V at saka si, si Ate, anong pangalan mo po?
and members friendly.
Evelyn, magkaibigan sila.
Support and participate
Oh. So, sumasa, sumasayaw ka din noon? Ay, wow, wow, ang galing.
in all association's activities.
So, yun.
Kami.
Oh, sa bale po, mag, ah, ilang taon ka na po dito?
Active participation in planning,
forty-three years, ilang amo?
Sa isang amo lang.
Ay, galing, ang galing niya. Isang ano,
leading,
Isang amo talaga totoo.
for...
organ, organizing,
Oh, so,
Hindi, hindi ko nga kasama, dapat kasama ko ngayon eh.
and execution of the group's activities.
oh, forty-three years.
Oo, kasi every time na meron ako mga function,
Works cross-functionally
Oh.
lagi silang audience ko.
Oo, oh, sa bale, isang amo, tapos ilan ang alaga mo po?
with other associations within the Filipino community in Hong Kong,
Tatlo lalaki pero may asawa na lahat.
Oh.
Ako na lang sa kayong amo ko, mag-asawang kasama ko sa bahay.
aim to foster camaraderie
Sa, sin, sa,
Tatlo na lang kami.
and uphold the welfare of the entire O F W.
oo, ang galing naman. Sa bale, ikaw din nag, ano, nag-alaga din sa mga apo nila? O hindi?
O hindi, kay katulong yun.
So help me God.
Ay, may sarili din. Wow, ang galing naman.
You have been elected by the general membership
Taga saan ka po sa atin?
Sa Novaliches,
Novaliches.
to guide its affairs and have been
So, may asawa ka?
wala dalaga.
entrusted with special responsibilities
<laughs> Ay, dalaga.
Enjoy, enjoy life.
that will help shape Pinoy's future.
Oo, talaga. Oo, oo, oo nga po. Oo, oo,
I
Baka
oo.
congratulate each and every one
mag-viral yan.
Ah.
of you. Mabuhay!
Hong Kong.
Oh, <laughs> pero ang...
Yung all over the world na O F W, uh, wala siguro silang makikita na kasing tagal ko pa sa Hong Kong.
Oh.
Siguro ako na lang yung
Oh.
Sa haba ng sinumpa
sa
Oh, ang tagal na, ang tagal na dito guys, dito sa Hong Kong, forty-three years, tapos nag-iisa siyang, an, nagsa isang amo.
ninyong tungkulin. Ewan ko kung anong mangyayari sa inyo. May liability ako.
Kasi yung amo ko babae, artista, model, saka producer.
Eh, kulong ba to?
Ay, wow, ang galing.
Tapos yung lalaki naman, presidente ng Rotary Club, saka member ng horse race.
Kanilang sinumpa ang tungkulin. I wish you good luck and I wish you good health in the
So, wala ka bang balak mag for good?
Hindi pa ako pinapauwi.
future. Mabuhay po sa inyo.
Ah! So, yung amo niya ang ayaw.
Ay, yung amo nga, amo ko nga talaga.
Ang ayaw, uh, sa baling, parang ikaw na lang yung nanay nila.
All right, congratulations to Unlucky
Parang isang pamilya na
Kasi
Pinoy.
lang.
dalawa lang yung amo ko babae saka lalaki. Walang mag-aalaga. Sa kaya sabi, dito ka muna sa wala
Okay. We would like to acknowledge the
Ay, ang...
naman kasi akong asawa, wala pamilya.
presence of Mister Kenny Kwan, one of our sponsors
Oo, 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 oo. Oo.
Kaya nga, dito po ako sa Hong Kong.
from Greater Bay Area.
So, enjoy, enjoy na lang.
Papasalamat nga ako at uh, imbita ako dito ng Philippine Alliance na
A Greater Bay Airlines. Sir, welcome. Good afternoon.
Oo, oo, oo.
magkaroon ng award.
Yeah, thank you very much.
Oo.
Hindi ko ma-expected dito kasi sabi ko, manonood lang ako kasi
Really good to see you here. Yeah, we have, we have been talking a lot over the phone.
Oo.
Now I want you to talk on stage.
last year, tinatawagan nila ako pero hindi ako nakarating.
Oh my God, oh my God, I'm a
Oo, oo,
Ngayon ako
bit nervous.
oo.
Oh, ang galing.
Kaya nagpapasalamat nga ako.
Everybody, very nice to meet you.
Oo, ang galing naman.
First of all, I would like to thank you
Naimbita nila ako.
So, anong, anong message mo po sa bawat ah, isang ano, sa mga bago-baguhan na pupunta dito?
very much for Philippine, for, for Philippine Airlines Hong Kong's invitation.
Ang kailangan talaga yan talagang ano, yung trust talaga ng amo.
It is totally my pleasure as well as our
Trust ka sa amo. Saka yung
Oh.
company's pleasure.
talagang hardworking ka.
Hello
Saka
Oo, oo.
everyone, I'm Kenny, Kenny Kwan from the sales department.
yung sinasabi nila na lagi ka magsasabi, pag nagkakamali ka, lagi ka magsasorry. Saka yung
And uh, of course, I would
Oo.
respectable, kailangan nila yung lagi nag-good morning, madam, yes, gano'n.
like to take a couple of minutes to introduce a little bit our company.
Kasi
Oo,
Greater Bay
mahirap kasi iba ang
tama.
Airlines actually is a Hong Kong
style, iba ang kultura ng Chinese.
Oo, tama.
registered
Oo.
Kaya ako, nakuha ko yung kiliti nila, kaya nga
airlines in Hong Kong,
Oo.
alam nila yung kiliti ko rin, kaya nagkatugma kami.
and we are providing service from Hong Kong and airports,
Nakilitian na lang kayong lahat. <laughs>
Hindi, siguro sadyang mabait lang ang amo.
and we are very young
Oo,
Mabait lang ang amo ko kasi
airlines. We just
siguro.
may silang pusong Pinoy.
less than two years history in Hong Kong,
Oh.
Pusong Pinoy. Kasi kinuha nila ako sa Pilipinas,
but nowadays we have our eight
Mm.
eh, noon sa bahay ni Mayor Andres, fifteen years ako kasi kay Mayor,
aircraft already to our fleet, and we are
Oo.
yan, kaibigan niya yan, businessman sa Hong Kong.
providing service to six destinations in
Tapos dinala ako dito sa
Oh.
Asia, including
Hong Kong. nineteen
Oo, oo.
Japan, Tokyo, Osaka,
eighty-one, nung dumating ako dito, May fourteen, nineteen eighty-one.
May fourteen, one, nineteen
Seoul, and
Kaya nga,
eighty-one.
Taipei, Bangkok, and most importantly, we are providing service to
kaya nga na, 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 masaya nga ako dahil hanggang ngayon, hindi pa ako pinapauwi ng amo ko.
Oh, ang galing
Manila.
Sabi niya, huwag ka nang nauwi, wala ka namang
naman.
Thank you very much. It is very, very important.
asawa, wala kang gagawin doon.
We are providing five flights weekly, and
It's better you stay in Hong Kong.
May pera dito sa Hong Kong, hindi po ba?
uh, we will make very good business,
Oo.
Oo, kaya nga,
of course, with your company
Pero yearly umuwi ka, o?
ano, every year, dalawang beses ako umuwi.
support, every one of you. So we
Oo.
Matutuwa nga siya doon, papakita ko sa kanya ito eh.
are most, uh, we are, we are really, really look forward to, to welcome you all on board Greater Bay Airlines very soon, because
Kasi itong award na to, ino-offer ko sa amo ko, saka sa pamilya ko, saka sa lahat ng O F W
Oo, oo,
we are
na nag-stay sa
oo.
flying very good timing.
Hong Kong na nagtatrabaho sa isang amo.
We are flying at um, around midnight
Di ba nga?
So ngayon, ilang taon ka na po?
and coming back to Hong Kong in the, at the early
Ay nako, senior na senior na. <laughs>
Six.
morning.
seventy-three.
Ay, seventy.
So every one of
Ma- pero malakas pa.
Oo, kasi energetic ang mga ano dito sa Hong Kong eh.
every one of you, when you flying back to Manila,
Yung sa yung
Oh.
you could enjoy the most treasured moment
kultura nila, iba ang pagkain.
Oo, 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 oo.
with your family.
Hindi katulad sa atin, kung kumain isang plato.
So nowadays, our load factor, our
So kaya mo pang magtrabaho?
Oo, kasi nagluluto, namamalengke pa ako.
business to Manila is very, very good since we launched the
Ay, ikaw pang namamalengke lahat.
Naglalaba, namamalansya, naglilinis.
service on last November.
Oh.
Kasi dadalawa lang sila, hindi sila maarte ngayon.
So thank you very much. I don't want to interrupt you anymore.
Ay, oh.
I really, really more than
Kahit model sila, hindi maarte. Kahit yung mga anak.
Oo, hindi.
happy to be here.
Yung mga anak may kanya-kanyang pamilya na.
So enjoy and happy Independence Day.
Ah, I see. Ang
Thank
Oo, may kanya.
galing
Kaya ako
you very much indeed.
naman.
na lang. Ang pagkukulang ko na lang mag-asawa.
Thank you, thank you. Thank you, Mister Kenny Kwan.
Oo,
Sila na
Yeah, we have more of
sila.
lang dalawa.
Yung talagang pumirma
us in the future.
Yes.
sa'yo hanggang sa
Yes. Thank
Oo, yung
ngayon, sila
you very much.
And by the way, Kenny, Mister Kenny Kwan has like uh,
talaga. Ay, ang galing naman.
maiwanan.
give us like items for uh,
Kasi mabait pa.
Thank you, te.
lucky draw.
Congrats, congrats.
Five magnetic power bank
Ingat ka. Ingat. Ah, ako si Gina.
Ah, sige, thank you ah.
and some mobile phone
Okay, thank you, ah.
Ito sa messenger
holders.
Ilagay mo na sa loob, ate, baka maano sa...
ko. Oo. Evelyn Santos Santos ang pangalan ko sa messenger.
Um, <laughs> wow,
Evelyn Santos.
Santos.
someone has
Kaya kaya
Santos. Oh, sige.
already owned one power bank.
ginawa nila, ano ko, pangalan ko sa messenger.
Yes. Okay, Mister Kenny Kwan, thank you very much.
Evelyn Santos Santos.
Oh, sige.
I, ano mo yan,
You're welcome.
Thank you.
i-viral mo yan, baka magkaroon ka pa ng malaking subscribe.
<laughs> Nako, thank you, thank you.
Kasi makikita kasi nila ang style ng Pilipinas sa Hong Kong na tumagal ng ganong forty-three years.
Oo.
Talagang ibang-iba sa lahat.
Okay, thank you. Thank you. Ingat ka. Okay, okay, thank you.
Next is Miss Myra Daga Nacion. Oh, mute na, I'm sorry. Next is Miss Cherry Magsumbol. Please stay, awardee, so you will have a, a good picture. Next is Miss Eva Mapa. Excited si Miss Eva. Next is Mary Ann Inovejas. Next is Mary Ann Biglaen. Is Mary Ann here? Mary Ann Biglaen. Isa lang ba? Sir, thank you sir, so much for helping us.
Okay. No, no. Actually, we have a, we have <laughs> ten, eleven years, twelve, thirteen and fourteen, until fifteen years. You were going to award that, Sir Alan. So sorry, I really have, we really have to have to hold you on stage. Okay, the next awarders are eleven years who have consecutively worked eleven for eleven years in Hong Kong. May I call the name? Once your name is called, can you please uh, come up on stage? Jessica D. Villanueva, Filma Piraliha Monsende, Mary Ann Sonia Batin Galimba, Ima Luisa D. Dingla, Corinda Mainit, Corazon C. Constantino, Naida P. Sindo.
And Buena Liza Corputero.
Oh.
Am I correct? Jessica Villanueva. Next is Filma Peraleja Mosende. Next is Mary Ann Sonia Bating Galimba.
Okay na, okay na. Okay na, okay na. Okay na.
Next is Emma Luisa Dimla.
Next is Corazon Constantino. Corazon Constantino.
Sa lalim kay. Ayan, ayan. Makita ba?
Jurenda Mainit.
Yan. Buti na yung mababa.
Jurenda Mainit.
Nasa yung cellphone ko yan.
Next is Naida.
Walang judges, pero mga taga-consulate yan. Mga taga-consulate. Kaya nga. Official ko to, ano natin yan, dito lang sa likod.
Next, we have a twelve years um, Plaque Loyalty Service awardees. We've got Edna Sabales, Joyce Duque, Sherilyn Trilles, Florentina Sahuga, Melanie Calayo, and Alpha Myra Ariola. If you heard your name, please come up on stage and receive your plaque. Edna Sabales.
Picture ko na lang ulit mamaya.
Joyce Duque.
Ko na lang ulit mamaya. Sama niyo yan.
Next is Sherilyn Trilles. Sherilyn Trilles.
Ay, wag, wag.
Edna Sabales. Florentina Sahuga.
No.
Melanie Calayo.
Yung, yung awardees, please do not put your, your plaque inside.
I would like, I would like to request Sir Joel to do the awarding. This is twenty to twenty-one years who have worked in Hong Kong in different employers.
Hindi ako, twenty-four years. Ako rin. twenty-four years ako.
Imanas, imanas na yung twenty twenty ako nandito na ako. Depende ata sa
Okay, this is it, the certificate.
nineteen ninety, eh, nineteen ninety-four.
This is in recognition of your contribution. Salamat, Bagong Bayani. O F W, Bayani ka. This certificate is, this certificate of recognition is presented to the awardees who consecutive, who worked for twenty years as an O F W in Hong Kong. Your valuable dedication, sacrifices to your family and to the country are worthy of recognition.
Hindi tayo, hindi tayo sinubmit ni Maui.
An honor, an honor you truly deserve, being Philippines' modern day hero. Awarding during the celebration of Kalayaan Ball twenty twenty-four, given on twenty-third of June at Sunbird Seaside Charge. Sir John, can you do the honor, please? Glorifina G. Balanay. Okay. Look, Mercy Osoteo. Mary Ann C.
Tamad na akong punta doon.
Lastrado. Lolita Modesto.
Tamad na akong punta sa harap mag-video. Pagod yung paa ko, kanina pa nakatayo.
Hilda Ismaluta. Mary Ann C. Lastrado. Ay. Marilyn pala, Marilyn. Okay, group picture. Group picture. Thank you very much. Thank you.